Mga idol. Tinatanggal na ni Father ang kuno.
Oh, diba?
Ang puno. Oh, ang wire.
Ayun, oh. Ayan, oh, sa ibabaw ng pinutol mo.
Dapat sa ibabaw ban, saka ah. Utura dito sa ibabaw.
Kadayunot yun ang ano.
Ay, na lang, ano yun, yung kapangkabit, oh.
Ina, ho, ina sa ibabaw na inutura mo, iba no, ini, ho. Ina, ho, na, oo, na, tanso. Ayun, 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 isa maliit, yung maliit. Yan, yan. Yan. Lagay mo. Yung mga nakasabit niya dyan sa wire. Diba?
Yan na, lang na.
Ito pa rin yan, siyempre. Nagagalit pa rin siya.
Grabe yung iniwan ni Opong.
Ba, pati na ito muna ba? Muhuyo na.
Ay, tayo mo muna yung ano ko, yung tanim. Ano? Ilagay mo muna dun sa gilid. Ilagay mo muna sa bangko. Wala, dyan na naman yung nilagay. Pag nilipad naman ang Opong yan.
Sauce na. Lupad.
Yung dito, yung sauce na ito doon. Hindi na yung sabit ko. Kaya sa ako,
Pwede din, no, sa bintana, ito kami. Aroy, paghuyop na yan, tumiyog dito hangin ay tumba gid ang kuwan daw. Kulungan.
Kasabay gani na ako itong ano ho. Yung pa yung pagbagsak ko.
Kaya ayo pansiro namon, malagat-lagapok sa amon uyong kisame, ah, bas.
Mas malala doon sa karsada.
Basta.
Kabuhagit nga bali, humarang.
Inang yara na nabuli, ho?
Na, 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 nanda, utura na.
Break time!
Ay, tanggalin mo na kung para hindi maputol yung ano.
Yawa, ano puti ito, ha? Hindi mo lupad-lupad.